Paslunon ako. Apan sa akong igsuon nga akong fiance. Naging mga ginikanan DJ Sam nga pulos palami ilang jod ang ginahuna-huna. Kaugalingong kalipay lang ang ginaatupag. Og tungod sa mga maling desisyon sa ilang kinabuhi, ang ilang mga anak ang labing alaot. Og mudawat sa resulta sa mga naunang choices nila sa kinabuhi. Itago na lang ko sa pangalang Xander DJ Sam. 31 anyos ko o taga din hilang sa Visayas. Pero migid kong kasubay sa imong programa online, kay lagi ganahan kaayo ko. Mubasa sa mga advice po sa imong mga followers nimo, kada upload man gud nimo og problema DJ Sam, lahi-lahi man jud na. Lahi-lahi ang sitwasyon o kakuhaan jud og pagtulunan sa uman. Nagdako ko sa usa ka mapagmahal o maamumahon nga pamilya kamagwangan ko sa among tulo ka magigsuon. deng Abroad ang ako mga ginikanan DJ Sam, maong medyo piskay po ang among panginabuhian. Na amin nagdako sa among apuhan, og siya ang nag-amuma na samtang tua sa layo ang among mga ginikanan. Ako na po'y usalaki sa among magigsuon, DJ Sam. Bisa na layo ang ako mga ginikanan pero wa sila magkuwang namo. Matag adlaw jud na DJ Sam do na gina oras para istoryahon mi. Ug nagauli pud sila diri sa Pilipinas matag duha ka tuig. Pagabot sa akong pamilya, wa koy pangitaon pa. Tungod kay perfect na kaayo alang nako. Nakalampos na pud ming tulo sa akong mga manghud DJ Sam. Parehas na silang nurse, ang duha nako ka manghud nga babay, Samtang ako, nakagraduate pod ko og business management, maong nakatrabaho ko sa dakong kumpanya din hipod sa Bisayas. Dihang parehas na nga nakagraduate ang ako mga manghod, nakadesisyon na ang ako mga ginikanan nga mupauli na sila dinhi sa Pilipinas aron nga magnegosyo na lang ginagmay dinhi sa among lugar. DJ Sam, doon ako'y uyab, nga tawag na lang po nato siya sa pangalang Lilian. First year pa lang mi sa college, nagka-uyab na mi. Gipaila-ila po na ako siya sa ako mga ginikanan o nagustuhan po ga Buutan man god o hilumon yun ga o hinhino na si Lilian. Tungod na anami sa saktong edad, nagkasinabot ming duha nga magpakasal na DJ Sam. O po mi supak ang among isiga ginikanan. Naila-ila nasab na ako ang mga ginikanan ni Lilian. O buutan po sila o dawat kaayo ko nila. Half American di ay si Lilian na DJ Sam. Manghud na ako siyag duha katuig. Gwapa siya. Mau ganing nahumaling humaling yun ni Anto. kani agto. Nahinumduman pa ganit na ako kapila ko kakitag away para lang siya dili mailog si Lilian sa akong mga schoolmates. Kay lagi, syempre gwapa, halinun ka ayo. DJ Sam, ginabuhat na namang duha ang gimbuhaton eh, sa mga mag-asawa. Maong gusto na jud kaayo nako nga maging legal mi o magminyo naming duha Ug unya magbuo na gyud namong pamilya. Ni atong Mother's Day, nag up mig date sa among duha ka inahan. Wa pa sila magkita sukad, baong mas maayo nga magbonding na sab sila. Kay usa na baya mi ka pamilya. Pag-abot namo sa venue sa usa ka mall, DJ Sam kay unta lagi i-shopping namo silang duha. Nagubot ang tanan. Ingon sa nausab ang ambience. Wa na damha DJ Sam nga magkaila silang duha. Mag best friends pa. Kani adto DJ Sam. Pero karon, ingon sa dili na. Tungod suko kaayo si mama nako na DJ Sam sa mama ni Lilian. Dunay dako nga sala daw ang mama ni Lilian ngadto sa akong inahan. Tulala pagani ang mama ni Lilian dihang nakita niya ang akong inahan DJ Sam gisumbatan siya og tama na ni mama. Bisan ako DJ Samu ako masayod kung unsay buhaton sa gubot nga nahitabo ni Adong Higayuna. Ang istorya, buntis daw ang mama ni Lilian kani Addo dihang nagchat-chat sila sa iyang bana nga afam. Wa masayod ang afam nga nakipagrelasyon di ay sa laing lalaki ang mama ni Lilian ug ang worst na buntisan pa kini. Gitago sa mama ni Lilian ang tinuod ni Jay Sam. Bisan sa mga apuhan ni Lilian, wa yun sila'y kasayuran. Kakampi sa inahan ni Lilian ang iyahang best friend. Nga mao ang akong inahan. Pagkapanganak sa mama ni Lilian na sa bata ni Jay Sam, gitabangan siya sa akong mama. Gikan sa bill, sa hospital, mga galastuhon, ug uban pa. Ubisan pag-amuma sa anak sa mama ni Lilian kaniadto. Sigun pa sa akong inahan. Nagkalisod po daw siya anak nga time. Apan naluoy daw siya sa iyang best friend. Mong wa siya laing nahimo kundi tabangan na lang. Usa ka adlaw ni Ana nangayo daw og pabor ang mama ni Liliana sa akong mama. Ngabantayan bantayan una daw kadali ang bata og naa lang daw siya adtuon sa syudad ni DJ Sam. Balik lang daw siya dayon pila ka oras. Apan DJ Sam namuti na lang daw ang mata ni mama. Wa nay BFF nga may balik aron kuhaon ang iyang anak. DJ Sam namugnaw kos sa ako na dungog. Ingon pa ni mama no, wa daw sila masayod kung unsay buhaton sa bata. Tungod kay di pa po daw siya ready mahimong inahan. Panigurado mapatay po daw siya sa iyahang mga ginikanan kani adto. Nagsabot si mama og papa DJ Sam nga ang kuno na lang daw nila ang bata ug iuli na lang daw didto sa ilang ginikanan. Niadto nga tay maguyab pa lang si mama ug papa og kabaw mo DJ Sam ang maong bata nga gibiyaan sa inahan ni Lilian way kundi ako ako ang anak nga gibilin sa inahan ni Lilian og buot pasabot igsuon ming duha sa akong fiance nga si Lilian Tungod na ako nakasal og ahat si mama og papa DJ Sam kay nabaniog naman sa ilang lugar nga nabuo na lagi daw ko Bisan akong giila mga apuhan wa sila masayod sa kamatuuran Giamuma og gidawat og gimahal ko nila DJ Sam, isip tinuod nilang apo. Nangayog pa sa ilo ang mama ni Lilian, nga ka na ako o ingon man sa kung inahan na DJ Sam. Apan ulahin na ang tanan. Nahitabo na ang dili angay nga mahitabo. Raso niya nga nabuhat lang daw niya tungod kay gitakasan daw siya sa akong amahan na DJ Sam. Dili daw ko niya kayang buhion. Wa po daw siya masayod kung madawat ba siya sa afam nga iyang ka-chatmate nga mao amahan ni Lilian kung ugaling man mahibaw-an nga duna na, na dai siya'y anak. DJ Sam, sobra pay gipatay nako na karon na sa akong nahibaw-an. Duha nako kasi man nga sige guna apan daw dili nako na madawat ang tanan. Si Lilian nasama nako, na wa apoy kabutangan sa iyang kahiubos sa iyang inahan. Og balita na ako, baguhay lang po siyang nakagawa sa hospital, humanaglaslas daw siya sa iyang kaugalingon. Wa na po niya gikaya ang tanan, og maayo na lang kay nakitan matod pa sa ilang alalay DJ Sam. Bisan ako gani, wa ko masayod kung unsaon ako pagdawat ang tanan. Kung asa ko dapat magsugod, kung unsaon ako pagpadayon sa akong kinabuhi. Kainon ko baghapsay na ang tanan DJ Sam, Bitaw makaingon ka nga swerte ka ayo ko sa kumaha kanan Tunhay kayo nga akong kinabuhi. Apan wa na ko damha nga naa di ay nagpaabot na ko nga dakong kasakit. Usay matam ko di Jaysa nga kuntakon si Lilian ug tabanon na lang nako na siya. Dado na ko siya sa lugar nga way nakailan namong duha. Kanang libre ming duha nga magminahalay di Jay Sam apan nahadlok ko sa posibleng silot sa kapalaran kung ugaling man ipamugos na ko ang diangay unta nga mahitabo maunang mga followers ni DJ Sam tabangi daw ko ninyo ug tambagi ko ninyo aron nga maliwanagan pud nga akong panghuna-huna karon imong follower DJ Sam Zander